Magandang tanghali, Ninya, at magandang tanghali, Director.
Kumpiyansa ang Department of Justice na matitiyak nila ang kaligtasan ni Mary Jane Veloso oras na mailipat na sa Pilipinas ang kustodiya nito.
Magandang tanghali din sa mga nanonood.
Sa Bagong Pilipinas Program, binigyang diin ni D O J Undersecretary Raul Vasquez na kailangan nilang pangalagaan ang seguridad ni Veloso dahil hindi lang mga Pilipino ang nakatutok sa usaping ito kundi maging ang international community, partikular ang Indonesia. Ipinunto pa nito na obligasyon din ng gobyerno na tuntunin kung sino talaga ang mastermind sa dahilan ng pagkakakulong ni Veloso sa Indonesia at dapat din anyang manaig ang rule of law.
Well, uh, yan ay isang aspeto na um, hahawakan naman ng ating Bureau of Corrections. Ano? At uh, inaatasan namin, kung dumating sa puntong yan, iaatasan namin ang Bureau of Corrections under Director General Greg Catapang na siya ay mapangalagaan ng buo at uh, siya ay mabigyan ng seguridad sa lahat ng bagay.
Samantala, sa inilabas na joint statement ng D O J at Department of Foreign Affairs, muli nilang binigyang diin na igagalang at susundin ng Pilipinas ang mga ilalatag na kondisyon ng Indonesia para sa paglilipat at pagsisilbi ni Mary Jane sa kanyang sentensya maliban sa parusang kamatayan dahil ipinagbabawal ito sa ating batas. Sa ngayon, patuloy na pinag-uusapan kung ano ang mga agreement na nais ng Indonesia. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.